Pag-akyat ng maraming Japanese sa isang hagdan, usap-usapan ng netizens. Ang viral video, panoorin! Kilala ang mga Japanese sa kanilang disiplina. Sa katunayan, madalas silang ituring bilang pamantayan pagdating sa ganitong katangian. Patotoo rito ang isang video na nag-viral sa social media kamakailan. Bagamat puno at siksikan ang kanang hagdan at walang katao-tao sa kaliwa, makikitang naghihintay pa rin sila sa kanilang pagkakataon na makaakyat. Dahil dito, mahigpit nilang sinusunod ang patakarang Keep Right. Umani naman ang video na ito ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Ano nga ba ang masasabi nila tungkol sa istriktong pagsunod ng mga Japanese sa kanilang patakaran? Tara, alamin natin yan. Ayon sa ilang netizen, hindi susundin ng mga Pilipino ang ganitong patakaran dahil gagamitin pa rin nila ang hagdan na walang tao. Komento naman ng isa, disiplinado ang mga Japanese dahil bata pa lamang tinuturuan na sila ng mabuting asal. Hindi umano katulad sa Pilipinas na kahit simpleng pagtatapon sa tamang basurahan ay hindi magawa. Ngunit ayon sa isang netizen, mawawala rin ang disiplina ng mga Japanese kung nasa bansa sila na may malaking populasyon, katulad ng India. Paliwanag niya, ilang minuto lang ang nasasayang ng mga Japanese sa ganitong paraan ng pag-akyat sa hagdan. Ngunit kung sa ibang bansa ito, maaari silang malate ng ilang oras sa kanilang trabaho o paaralan. Sinang-ayunan naman ito ng isang netizen na nagsabing hindi akma ang kultura ng Japan sa sitwasyon ng ibang bansa. Ngunit sa iyong palagay, akma bang ipatupad sa Pilipinas ang ganitong kahigpit na pagsunod sa mga patakaran sa pang-araw-araw na buhay?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.